Ilang beses mo na bang naisip or inattempt na gumawa ng content pero napipigilan ka dahil sa isang bagay na to? Ito yung nahihiya ka kasi baka kung ano yung masasabi sa'yo ng mga tao, ma-judge ka nila na um, hindi ka naman magaling. So, ako nga pala si Maricel Butad, isang madiskarte sa buhay. Ano yung isang video na pag pinost mo ito, hindi ka kinakabahan? Yun bang may lakas ng loob ka? Paano natin siya isi-settle? Pero nakikita mo sa iba na parang easy lang, parang andali lang. Pero bakit ikaw sobrang hirap na hirap? Yun ay napipigilan ka sa hiya. <laughs> Di ba? Nung nag-live ako sa TikTok, yes, um, affiliate, and binibenta ko po yung, yung isang product, yung pabango. Merong isang akong um, customers na nagtanong mismo sa live ko. So, naalala ko, hindi na ako natapos sa uh, pagbebenta, kundi na-focus ako sa pagtulong sa kanya kung paano siya ma-motivate sa pagsisimula din ng uh, paggawa ng content at uh, yun na yung way para kumita din siya. Bata pa to, mga eighteen years old siya, and sobrang interested siya, no, na makinig. At ang tanong niya na yun, isabi ko sa kanya, kung hiya lang yung naging um, problema para ikaw ay hindi makapagsimula ng uh, iyong sisimulang content, ano yung pinaka-problema talaga bukod sa nahihiya ka? And alam nyo ba, um, dun sa pagtatanong ko, sobrang na-open yung kanyang mind. And sabi niya nga, um, ate, ano, wala kasi akong tripod. Tapos, yung aking cellphone talagang parang ulap. Ang ibig niyang sabihin, yung camera niya ay uh, malabo, hindi kasiya-siya. Sabi niya, hindi talaga quality. So, sobrang nagustuhan ko yung conversation namin. Through live lang yon. Hindi talaga kami magkakilala. So, singit ko lang pala. Uh, nandito ako ngayon sa labas ng bahay. Ayan. So, ang aking hair, kakaligo lang, <laughs> sisingit lang. So, ito natuloy na po natin. So, um, yun yung naging uh, nakita ko na meron pala talagang mga taong uh, nangangailangan ng tulong ko. Kaya, mas galingan ko pa sa pagko-content at sa pagka-share kung ano yung na-experience ko. At ano ba yung mga bagay na kinakabahan ka, lalo na sa unang video. Ano ba yung ginawa ko? No? So, ginawa ko talaga is harapin na magpakilala sa inyo na mismong mukha nakikita. Kasi paano ka ngayon makakakunik sa ibang tao kung ikaw mismo hindi kanila nakikita? Trust people trust. Okay? So, iba pa rin talaga yung nakikilala ka. And uh, kung ikaw ay pinili mong maging faceless ka, hanggang kailan? Iba pa rin talaga yung nakikilala ka through sa mukha. Iba yung tiwala. And um, pangalawa siguro, Na gusto ko ring i-share sa inyo is um, huwag nyo gawing perfect ang isang bagay, lalo na sa pagko-content, no? Lalo na kapag hindi naman tayo sobrang galing sa editing or kung paano natin ayusin yung mga anggulo. Basta gawin mong natural ang isang uh, content na gagawin mo. Maging totoo ka sa sarili mo at doon mo maipapakilala kung sino ka nga ba talaga at ano ba talaga yung pinakalayunin mo at ang pinaka-purpose mo at sino yung mga tutulungan mong tao. At pag naiparating mo yon, yung trust ng tao, hindi yung titingin kung maganda ka, hindi yung titingin kung ano yung estado ng buhay mo. Ang titingnan nila is kung ano yung kwento mo na makakatulong sa kanila, na makaka-relate din po sila. So yun lang, huwag kang maging perfect and magpakilala ka para makakonect ka sa mga tao at especially sa mga target market mo. So huwag maging perfect, yun lang talaga. Naniniwala ako na iba pa rin talaga pag nakikita ang iyong face kasi iba talaga ang tiwala po ng mga audience mo, lalo na kapag nalaman mo na yung mga target market mo or yung audience na mapaparating yung iyong uh, content, sobrang ayos nun. Ayun. Sa lahat ng makakapanood sa video na ito, no, mag-join ka na dito sa aking ginagawang community, ang Masiskarte sa Buhay. Dito po ay tumutulong tayo sa mga masiskarte sa buhay content creator na gustong mag-launch ng sariling products without tech headaches. Ayun, so welcome ka kaagad dito sa ating community. So yun lang, kung gusto mo talaga ng uh, mag-post or mag-upload ng una mong content nang hindi ka kinakabahan, gawin mong natural, magpakilala ka, and ayun, magkwento ka kung ano yung na-experience mo, then post. Panoorin mo ng isang beses, then forget mo na. Huwag mo na kasing ulit-ulitin panoorin kasi makikita mo yung mga mali doon. Makakaisip ka na naman na bakit hindi perfect, ang pangit ng editing ko, i-delete ko na lang to. So doon na yung magiging ending. Kaya post and forget. Yun lang, and always remember that success starts when you decide to begin. O siya nga pala, no, kung gusto nyong bumili ng mic na katulad sa akin, kung kayo po ay meron ng budget lang naman, so um, ilalagay ko na lang yung link sa baba. And meron din akong tripod dito para maging steady lang din yung inyong mga um, cellphone kung gagawa kayo ng isang content. Ilalagay ko na rin yung link. So yun lang, syempre kailangan din natin na maging healthy sa paggawa ng content. Kaya fresh ang mind para sa ganun ay makakapag-isip uh, tayo ng maayos sa ating pagko-content. Ilalagay ko na rin yung link sa ginagamit kong vitamins and food supplement. Bye!